Yasak Resort. Ayaw mo pagtagpaw. Ayaw mo ka ba? Ayaw mo sawa. Nananaw na sa buwang Facebook. Bryan Adventure. Bryan Adventure guys ha. Ay, tulong tawa na. Talagsa rin kami sa mga bisaya cellphone. Ako rin na siyang ubanan guys. Ay, tulong tawa na guys. Isa.
So ayan na nga guys, sa pagbungad pa lang natin sa resorts na ito guys is maririnig na natin yung mga kantahan ng video okay. So ayan, pagbungad pa lang natin is video okay na kagad ang ating masasalubong, kaya sobrang ingay guys sa resorts na yan, sa sobrang dami ng tao. So ayan guys, kaya na pa voice over tayo na wala sa oras. So sayang yung mga moments na hindi natin mapapakinggan kasi medyo malakas ang sounds, medyo delikado po tayo sa CPR kaya nag voice over na lang po tayo. So ayan na nga guys, medyo dito may dalawang phone na, may dalawang swimming pool dito guys. Merong pang matanda at merong pang bata. So ayan. At ang ano dyan, ang entrance dyan guys para sa matanda is 80 pesos. Malalaki na, at sa mga bata is 30 pesos. So ayan. So ang tubig nga pala guys is galing sa bundok. Galing sa bundok guys. Bukal po yan guys, galing sa bundok. So ibig sabihin natural na tubig galing sa paanan ng bundok. Sa yan, sa nakikita nyo is ang tubig dyan is nasa bundok. Galing sa taas ng bundok. Kaya masarap maligo dyan guys. Natural yung tubig. So ika nga, walang chlorine dyan.
So ayan guys. So sa mga nagtatanong guys kung magkano yung bayad sa cottage dyan is 500 yung cottage guys. Good for 10 person naman ang cottage dyan. Kaya medyo murang-mura lang, kayang-kaya. So ayan guys, kasama ko nga pala yung kumpare ko si paring Jomar. So ang problema lang is hindi kami pwedeng maligo kasi dalawa lang kami at saka medyo tanghaling tapat. So ayan, nag-decide na lang kami na hindi na lang kami maligo. So after that guys, at pagkatapos namin dyan is ano, tawag nito, kumain na lang muna kami kasi medyo tanghaling tapat na. Ayaw ko nang maligo, sobrang init na sa lugar. Kaya yon. So ayun guys, si paring Jomar guys, medyo nagpahinga lang ng konti kasi napagod sa pag-drive. Medyo malayo kasi yung lugar dito sa Antipolo na yan sa amin. Kaya ayan, habang nagpapahinga kami guys is ayan, nag-uusap kami ng Bisaya. Kasi ang gusto kasi namin guys is Bisaya na lang yung sasabihin namin kasi Bisaya naman kami pareho. Kaya ayun, nagkasundo kami na mag-uusap na lang kami ng Bisaya para mas madaling maintindihan namin pare-parehos. Kasi parehas naman kami Bisaya guys. Kaya ayan, gustong-gusto niya kasi guys na Bisaya na lang talaga yung sasabihin namin para bago naman din yung pandinig kasi. Ayan, parang trip namin talaga na Bisaya na lang yung sasabihin namin sa vlog namin. Kaya ayan, nag-uusap kami dyan. So ayan. Saka guys, pagkatapos nyan is medyo uwi na kami kasi hindi rin kami makaligo kasi sobrang init ng lugar. Kaya ayan, maya-maya lang guys is pauwi na kami niyan.
So ayan guys, ang sabi ko dyan, sabi ko ang sarap-sarap maligo, kaya lang hindi talaga po pwede kasi sobrang init na ng panahon, sobrang init na. So ayan, nag-decide na lang kami guys na umuwi na. At okay naman guys, enjoy naman kami. Tsaka tinanong ko yung kumpare kung okay lang siya, eh, okay lang din naman daw sa kanya. So ayan guys, nakikita niyo dyan guys yung bundok guys. So ayan, nandyan po nakatapat yung swimming pool na pinanggalingan namin. So ayan guys, kung bago pa lang kayo guys sa aking channel, please subscribe to my channel and hit the notification bell para update kayo palagi sa aking mga bagong vlog guys. At magbabalik na tayo sa pagbablog ngayon kasi medyo hindi na maulan dito sa Antipolo. So ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong suporta. God bless us all and good luck, and maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Bye-bye, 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 bye-bye.